So, ayun po ano, what's up sa inyo ngayon? Samahan nyo ako iluto tong chicken breast na to. Simulan na natin. May gunting naman pala eh. Ano ba yan? Hindi naman natin lalahatin tong chicken na to. Kasi baka mapanis pag nilahat natin. Pwede na siguro ang lutuin ko ay mga ano lang. Okay, actually okay na ata to, dalawa lang. Kasi guys, yung another ito, para next week. Kasi ilang araw na yung pasok namin eh. Huwebes, Biyernes. Good for 2 days na to. Isang tipak, isang araw. Thursday, Friday. Balik ko na ulit sa ref. Sa freezer pala. <laughs> Dito guys, hinihiwa na natin tong chicken breast na to. Ito, papaliitin pa natin to. Yan. Yung mga malalaki, pinapaliit natin. Namiss ko mag-vlog guys, kaya itong pagluluto ko na to, ginawa ko siya. Kasi gusto kong i-document tong pagluluto ko na to kung anong mangyayari sa akin. So next naman ito, huhugasan natin siya. Lagyan natin ng pepper. Sunod, asin. At ang pinakahuli, mantika. Mga tatlong ganto guys ang ilalagay natin. After nun guys, ito na. Himasin na natin. Oy, iba yung nasa isip mo, men. Iba yun. Pagkain to, oh. Yan, iwan na lang muna natin to dito. Tapos, i-ready na natin yung panluto natin. Kasi ang next step naman, lulutuin na natin to. Let's go. Punasan natin ng tissue para matuyo agad. Wala na nga pala ako ilalagay na mantika dito kasi ang gagamitin na natin mantika, yung nilagay ko kanina, dito. Yan. Hintayin natin siya hanggang sa maluto. 5 minutes. Ngayon guys, oras na para baligtarin. Boom! Boom! Luto na to. Dito na natin ilalagay. At ito na yung niluto natin guys. Oh! Ang bango! Ngayon naman, titikman natin kung luto nga ba talaga. Baka kasi sabihin nyo, hilaw eh. Ito. Walang lasa! So yun lang. Peace! Tumalsik yung laway ko dun ah.